Ako si Joe. Uragon ako. Nagsisipag dahil may pangarap. Kaya tara, samahan niyo ako sa aking kwento. At ito ang aking bahay serye. Ito ang katas ng TikTok. At sana, ma-inspire kita. Sama-sama nating tuparin ang mga pangarap natin. Kahapon, tuluyan nang giniba ang munti naming bahay. Maliit man ito, pero nakakapanghinayang pa rin. Dahil maraming taon rin kaming tumira dito. Pero hindi pwedeng hindi ito gibain. Dahil sa maraming rason. Una, may panibagong layout ang bahay. Isa sa pangarap ko ay ang magkaroon ng poste ang pundasyon ng bahay namin. Dahil sa totoo lang, walang poste ang dati naming bahay. Puro pader lang. Kailangan talaga matibay ang pundasyon ng bahay. Lalo pa't taga Bicol ako. Madalas kaming dinadaanan ng bagyo. Kailangan daw maitayo ang poste sa unang araw ng pagpapagawa ng bahay. Yun ang matandang kasabihan. Siya nga pala, sila muna ang bida sa episode na to kasi nandito ko sa Maynila habang nagpapagawa ako ng bahay namin. Mga expert na sila sa pagtatayo ng matibay na bahay. Kaya may tiwala ako sa foreman ko. Saka ko na siya sa inyo ipapakilala pag may nakita na kayong resulta. Baka nagtataka kayo kung bakit wala na yung kapatid ko sa mga video ko at wala na akong katuwang sa pag-aayos ng aking mga paninda. Umuwi muna siya para tumulong at siya ang magiging mata ko. Siya ang magiging taga-update ko. Siya si Ronron. At ang taga-video ko naman ay si Nene, yung bunso naming kapatid. Sa video na to, naghuhukay na nga sila ng mga paglalagyan ng poste. Kahit malayo ako, masasabi kong mabibilis silang magtrabaho. Kontrata ang pagpapagawa ko sa bahay. At lahat ng gagastusin ko sa pagpapagawa ng bahay namin, sa huling episode ng bahay serye ko sasabihin. Sobrang mahal na talaga ng mga materyales ngayon. At kahit hindi ganun kalakihan ng bahay na ipapagawa mo, talagang mapapagastos ka ng malaki. Hindi naman ako nagrereklamo, naikwento ko lang. Ginusto ko to eh. Masaya lang ako at iba sa pakiramdam na finally, ang pangarap ko ay hindi na lang basta pangarap. Kauragon baga, iba man sa pagmati magpaayos baloy. Siya nga pala guys, bago matapos ang episode na to, gusto kong magpasalamat sa lahat ng mga taong sumuporta sa akin, sa lahat ng mga taong bumili sa mga paninda ko. Maraming salamat, kung wala kayo, hindi ko to magagawa. Utang na loob ko sa inyo lahat, lahat ng sumusuporta sa akin. Tsa! <laughs> Ang drama. Lahat ng mga naniwala sa akin seryoso guys. Maraming salamat. At syempre, sa taas na binibigyan ako ng lakas araw-araw. Para sa iyo to Lord, maraming salamat. Ang lakas-lakas ko sa iyo. The best ka talaga. So paano? Hanggang sa susunod na episode, ako si Joe. Uragon ako. Nagsisipag dahil may pangarap. At ito ang Bahay Serye. Salamat sa panonood. Sana wag mong kakalimutang mag-follow. Sana na-inspire at na-motivate kita. Sigurado ko, matutupad mo rin ang pangarap mo.